Hi guys, nandito na kami sa NAIA Terminal 3. Kaya magbabayad kami ng travel tax ngayon. Kaya nakakakaba. Kasi syempre yung huli is yung immigration. Pero kaya naman namin yan. Kaya na si Jowa, oh. Nasa ano siya, travel tax na. Gabayad niya siya ng travel tax. Ah. Diba? Ito namin sa NAIA Terminal 3 going to Thailand. Sa Bangkok, Thailand. Ah, daming tao, promise. Nakakaloka. Ang aga namin kasi 7:30 pa lang. 7:30 yung flight namin papunta ng Bangkok. Pero inagahan namin. Yan. And guys, mag-check-in na kami. Ayan si Jowa. Check-in na kami. Tapos na kami sa travel tax. Nagbayad na kami. Ayan. So, check-in na kami. Hi ka naman. Check-in. Pagkatapos yan.
Pila na tayo.
Sa immigration na?
Hindi, dito muna.
Ah, okay. Hi guys, papunta na kami ng <laughs> immigration. May kaba sa puso at kirot.
Bawal mag-video doon.
Oo, bawal na mag-video dyan. Mamaya kukwento ko guys ano yung mga tinanong sa amin papunta ng ano, diba, immigration. Ito na guys. Mamaya ulit. Ito na si Madam.
Ay, ito na.
Guys, ayun, nakaalpas na kami sa immigration. Ang saya-saya namin kasi first time namin mag-ibang bansa. Ayun, hindi naman nakakakaba usually. Sabi kasi yung iba, nakakakaba daw. Hindi naman. Kasi usually, pag tinanong-tanong immigration kung kailan ka babalik, dapat alam mo yun. Tapos saan ka ba sa pupunta, di ba? Tsaka, pag kunyari vlogger ka,
Hindi, basta ang ginawa natin, nagbayad muna tayo ng travel tax.
travel tax. Oo.
Magkano ba yung binayaran natin?
Magkano yung binayaran natin travel tax? Kasi si Jowa nagbayad ng travel tax ko, hindi na.
Ay, wala.
Ano?
Yung travel tax na binayaran natin, 3,240, dalawa na tayo.
Oh, usually haggard na kami.
Haggard na tayo.
Pero konti lang tulog namin. Pagka travel tax, check-in. Di ba? Check-in.
Ah, nag-check in.
Check-in. Mabilis naman yung check-in usually. Tapos pagkatapos ng check-in, yun na yung immigration na. So, sabi na nakakatakot. Di naman. Parang mabait naman yung mga immigration. Ano talaga kailangan?
Anong tinanong sa'yo?
Ang tinanong sa akin ng immigration, kailan ako babalik ng Pilipinas? Sabi ko po, March 7.
Balik ko. Tapos, hindi naman tinanong yung kung saan yung hotel o saan yung mga itinerary, hindi na. Ang importante pala doon yung kung kailan ka babalik, tapos kung ano yung trabaho mo. Yun. Sabi ko kasi vlogger ako, ano daw yung vlog?
Hmm. Anong content?
Anong content? Sabi ko lifestyle, travel. Sabi ko travel po ako sa Pilipinas. Ay, travel. Sabi ko, nagta-travel ako sa Pilipinas, mag-vlog ako sa Pilipinas. Tapos pinakita ko yung ano ko, yung katunayan na vlogger ako. Tapos tinignan yung subscriber ko. Hindi niya tinignan yung Facebook eh.
Screenshot lang.
Screenshot lang naman kailangan. No? O, happy ka ba? Siyempre makakalipad na tayo papuntang Thailand.
Akin yung tanong dalawa lang.
Ang tanong sa...
Una, ano, syempre ngiti-ngiti para good mood.
<laughs>
Tapos, good morning po, gano'n. Tapos sabi, kailan balik mo? March 7. Tapos, tinanong ulit, kailan balik mo? <laughs> March 7.
Oh.
Tapos sabi, hindi ka naman sa gobyerno, hindi po. Tapos hinanapan ako ng company ID. Ay, tinanong muna ako kung sino kasama ko.
Ano sabi mo?
Sabi ko, partner ko po. Sabi ko gano'n. Tapos, okay. Sabi,
Ba't hindi ka na ganyan?
hindi, naalala ko yung tanong, yung eksaktong tanong, yemas ka.
Ah. <laughs>
Sabi, kung anong gagawin yata doon sa Thailand. Sabi ko, vacation po, birthday ko po kasi sa March 9.
Oo. Vacation.
Tapos nakita niya rin kasi na birthday ko ng March 9.
Ano sabi niya? Ano yung babae lalaki nag-interview sa lalaki?
Wala naman. Lalaki. Tapos sabi, mabilis lang. Tapos sabi, ano yan? May company ID daw ba ako? Sabi ko, ay, COE lang po. Sabi niya, o sige, yun na lang. Tapos pati yung ano, return ticket. Di binigay ko lang.
So yun na, okay na yun.
Oh, okay na. Tinatakan na. Hindi na ako hinanapan ng iba.
Hindi ba siya tinanong sa'yo kung kamukha mo si JM kasi nagta-travel? <laughs>
Ina mo, gago. Sabi ko.
Ay, happy kami guys kasi hi mga kapam, ito po si JM.
Ay, mga ka-fam. <laughs>
<laughs> Mga fans po ni JM, ito na po siya. Actually, ang saya pala yung parang ano yun eh, diba? Yung makaalpas ka sa ano.
Sakit ng ulo ko.
Actually, ako pinakabahan ako. Pero ay gwapo yung immigration na punta sa akin, no? Gwapo talaga. Pero mabait. Mabait naman sila. Hindi sila pwedeng,
2 a.m. pa lang, guys.
actually guys, hindi ka pwedeng katakutan usually na matatakot ka. Hindi eh. Ano lang yun, parang, sabi sa'yo eh, parang interview lang yan sa mga work na pinapasukan mo, sabi sa'yo.
Ano, work, maka-work ka naman.
Hindi, para kasi di ba parang interviewing ka, sagutin mo lang naman ng ano, gano'n naman sa work eh. Kasi di ba pag nagtrabaho ka sa, ano, sa mga work, pag alam mo yung hindi ka masyado nag-ano, di ba ibabagsak ka? Gano'n din naman, no?
Hindi naman siya mahigpit.
Hindi siya mahigpit, promise. Parang sarap-sarap mag-travel na.
Tsaka walang surot yung upuan.
Saan tayo susunod?
Ah, Kota Kinabalu.
<laughs> Ay, Babuyan Island po kami susunod. <laughs> <laughs> Pero ang happy kami, guys.
Pati di sa panood siya.
<laughs> Pero happy kami, oo, di ba? Welcome to Bangkok, Thailand.
Gago, Pilipinas pa lang tayo.
Hindi, mamaya. Paglapag namin, mag-video ulit kami. Nasa Bangkok, Thailand na kami.
Time check guys, 2 a.m. pa. Ay, ano na.
Ano oras na ba?
Pasado alas 2, 2:05 pa lang.
Oo. Ang flight namin 7:30.
Excited kami.
<laughs> Excited. Ayun na. Bye-bye guys. Balitaan namin kayo mamaya.
Maglilibot-libot muna kami.
Maglilibot muna kami, kakain muna kami. At mamaya, pag ano namin, pagbaba namin Thailand, yun, i-video kami.
Doon tayo sa gate O para mabilis ka makalapag pagka
Bye-bye. Wow! Nandito kami sa Walkalator. Si Madam kasi, yung ano, napapagod. Nandito kami sa escalator na <laughs> ang galing. Wow! <laughs> Hinahanap namin yung ano, gate namin.
109.
Ha?
109.
109. Pupunta kami sa 109. Doon kami sa escalator. Ay, sa escalator, walkalator.
<laughs>
Parang yung kamay, yung kamay, yung kamay.
Ulul, bag, yo bag.
Yung kamay. Ay, pwede tayo matulog dyan.
Tapon mo. Itapon mo.
Guys, kakalapag lang namin sa Thailand. Madam, oh. <laughs> Ayan.
Teka lang, punta tayo ng ano eh.
Saan tayo?
Immigration.
Immigration? Tama tayo dyan.
Arrivals. Teka lang, bawal video.
Oo. Diyan sa gilid. Kakalapag lang namin sa Thailand. Nasa Thailand na kami. Ganda ng airport nila, promise. Kala namin babalik kami ng Manila eh. Ang tagal lumapag eh. Ayan. Punta na kami immigration ng Thailand.
Okay, passport muna. <laughs> Mamaya guys, na pabalitaan namin kayo. Ito kami sa Walkalator ng Thailand. Parang puyat yarn. Puyat yarn. Okay guys, mamaya ulit. Hi guys, nandito na kami sa airport ng Thailand. Ang ganda ng mga statue nila. Oh. Ang dami-dami tao dito, grabe. Oh. Ang daming tao. Ewan ko sino to, hindi ko mabasa eh. Kasi Thailand yung sulat. Siyempre, alam mo naman kung Philippines ang sulat mo, pero Thailand siya. Diba? Ang ganda ng mga, ano talaga mga Thailand. Hinahanap ko nga si ano eh. Hello, Philippines! <laughs> Sumisilabas. Diba, ang daming tao. Ang daming tao, diba? Gusto ko nang lumabas ng Thailand ba? Vacation. Ganda, oh. Si Jowa, kinuha niya yung wifi namin kasi nga syempre, hindi kami makakapag-data rito o makakapag-wifi. Kasi binook namin yun eh, yung wifi. Ang laki din ng airport nila oh. Laki-laki ng airport nila. Asan na kaya si Jowa? Ano? Oh. Daming tao. Hi guys, nandun na kami sa tren. Sa MRT. <laughs> Para kami timang. Alam din namin alam, tatanong-tanong kami. <laughs> Parang ganda na, ay ano dito ng tren nila kasi parang ano yun. Ano ba parang <laughs> yung tren dito, para haggard kami, nangangapa-ngapa kami.
Ha? Haggard.
Pero at least pagpunta namin ito sa second time, yun na kami nagsusyunga-syungahan.
Papuntang airport dito sasakay tayo pauwi.
Ito na pa, tandaan mo.
24 hours na
Ayan. At, diba? Tignan mo si Madam, si J.
Haggard.
Mga fans po ni JM, ito na po si JM. Yung fans po ni JM, ito po si JM kasama ko. Hi to the vlog, JM. <laughs> Nakakatuwa. Ano yun? Di ba sa atin parang magnetic ang tawag ng card? Sa kanila dito yung ATM nila dito, ay ano nila dito yung sa tren nila, coins. Ano yan?
Ito.
Yung coin na ganito, oh. Ganitong coin. Parang alam mo maglalaro ka ng ano, tawag laro yan. Yung laro dati na ganung mga bata-bata pa. Nakakaloka, di ba? Dami-daming lahi dito, ang daming mga nationality nandito sa Thailand. Pero, tingnan natin kung mainit. Maya-maya babalitaan ko kayo. Sa tren.
Diba? Pamaya sa tren. Bibidyo tayo sa tren ulit. Bye-bye. Update, update. Ayun guys, nandito na kami sa tren. <laughs> Sa MRT. MRT ba to? Going to Recto.
ARL.
Pupunta po kami going to Recto. Nasa Cubao po kami.
Papalapit na sa Recto.
Papalapit na sa Recto Station. <laughs> Nasa tren kami ng ano ng Thailand. Ay, ano ba yun? Para kami mga syonga-syonga. <laughs> Kami tsura niya ano.
Mga sunga-sunga.
Haggard. Haggard kami dalawa. <laughs>
Ay, pinicturean mo dito sa
Saan?
yung sa ano, sa ano yan?
Saan? Ay, hindi po. Ayan.
Hindi mo pinicturean cellphone mo, cellphone.
Yung sa'yo doon nun?
Yung exchange rate.
Ano picture sa akin? Ano sa akin?
Send mo nga sa akin. Sabi ko sa cellphone.
Oh, wait lang. Ngayon na ba?
Pag-aaralan ko na.
Ah, pag-aralan ako. Sige, bye-bye, ma. Ito Santolan Station. Paparating na sa Santolan Station. Lawak-lawak na rin. Train station.
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
Hindi ko maintindihan. Ay, dito tayo pupunta. <laughs> Ay, dito ka makakabili ng mga ano, pasalubong, yung mga ano. Init. Tignan mo.
Saan tayo?
Tanong mo doon tayo.
Hindi, ito yung Royal Rose, orchid tayo eh. Ito, orchid.
Saan orchid? Ay, no, white orchid, oh. Ang init. Ay, grabe. Di ba naman? <laughs> Yan ba yan? Ha?
My God, ang init.